What's up mga idol? Sasama tayo sa bago nating mga idol. May bago tayong sasamahan mga idol natin, mga Sea Master. Si Idol Kabel, makinista. Si Idol Jeric, naghihila ng pondo. Idol Jamal, tsaka si Idol Jason ang pinakamalupit. Ayan o. Tandaan niyo mga idol yung ano, yung mukha niya no. Ay yung pinakamalupit sa ano. Mamumusit kami ngayon mga idol. Uh, ano ka lang, pa, alis pa lang kami. Pa-stress pa lang oh. Yung sasakyan namin mga idol oh. Malaking bangka na yun.
Mandar.
Ay pamandar.
Iya. Wala kita ya.
Sana mga idol makarami. Makarami kayo mga idol. Marami, makarami kami pusit. Kaya yung sasakyan namin mga idol oh. Malaking bangka. Tama-tama to kasi lima kami. Yung sasakyan namin ngayon. Yeah. Ay mga idol oh. Ang laki ng bangka. Parang turistahan mga idol. Ano? Tama-tama talaga.
Matay. Kaya naman ibon.
Ay, mga gamit namin mga idol oh. Mga Taiwan Taiwan. Oo, oo. Kaya mga pamusit mga idol. Oo. Oo. Ayan oh. Kaya mga idol natin oh. Oo.
Mga idol, nandito na kami sa spot ng pusitan. Mga idol, oh. Daming namumusit mga idol. Ayan oh. Kung makikita ninyo. Ayan oh. Ano ba, di ba? Napakarami niyan. Parang ano, season kasi ngayon ng pusit kaya ano, ganyan karami yung ano. Pag sa gabi niyan, napakaraming ilawan yan. Para yung syudad. Yan. Ang preparation na ng mga idol natin. Magpondo kami. Idol Jerry, nagpe-prepare na ng Taiwan, Taiwan niya. Kasi yung tatlo doon, mga idol natin. Preparation na yan. Tignan natin kung paano yung ano nila. Ayan sila oh. Magpopondo na yan. Ayan. Ayan. Mga kanonoy oh. Kita nyo ba yan? Karami. Ayan oh. Ayan, popondo na. Ano na?
Area.
Ah, mag-arya.
Para yan na gamit kanina kabil kabil.
Ayun. Tapos na. Preparation na. Yan mga kanonoy, preparation na.
Ha?
Diba? Ayan, pabitaw na ng ano, mga kanonoy ng ano, pondo.
Pataw, pataw ng puno.
Ng pataw ng pondo.
Ang pihila. Pandugtong. Gawa pa naman.
Pain ng isda.
Maya.
Pain mga kanonoy. Ayan, pain. Bisugo. Ayan, pag ganyan mga kanonoy.
Ito ang maraming araw. Gabi, yung mga
Gaway.
gaway na dati.
Dahil ng pusit. Ano na yun?
Dami sa
Ano nga ang pangalan nito?
Ano?
Urang-urang ba yan? Ay ano?
Ris, ano? Ito?
Oo.
Ano? Reson, no? Reson. Sa Bisaya,
Ito ito?
Sarangsang.
sarangsang.
Ah, sarangsang. Sarangsang mga kanonoy.
Saranggat.
Hmm. Yan yung papainan nila ng isda. Mamaya niya sunod-sunod ang pusit. Ay nga dyan.
Iwan ko lang.
Ito.
Para mamaya, away kabit ko lang ah.
Si Idol Jason, Idol Jamal, Idol Jeric, si Idol Kabel.
Kabit tayo ng
Preparation na sila mga kanonoy ng ano. Yan.
area.
Ang area.
Para mamaya hindi na mag
Mamaya hila na lang.
hindi na lang pag area. Kumain ng Daingin mo na para lamayo, para masarap.
<laughs> Daingin muna bago ipain.
Oo.
Sarap ng lamayo eh.
Amay sibol na. Sibol. Ito. Ayun. Sa akin na yun.
Update na lang tayo mamaya mga kanonoy. Pag naglaglag na sila.
Natali lang.
Kaya, yung dalawa wala pa. Huli! Huli! Patay kang pang-ulam ka. Ang ulam na. Ganon-ganon lang mga ka-idol.
Ayan na, mayroon.
Wala, wala. Parang ano, ano ata.
Hindi ka kung tabo doon, Jack.
Ito, pang-ulam.
Ito pala nga ano.
Pang-ulam. Unang pang-ulam, bisugong maliit.
Ito na.
Dito tayo mga kanonoy. Okay. Nadali na.
Ito na eh.
Ah, dali na.
Ori.
Ayan na.
Bae, bae.
Ayun o. Oh, ha. Ayan o.
Bye!
Una. Nadali mo.
Tukan tayo. Tukan ka rin, sir.
Tuwa na siya. Eh, nagkuha no, no kani kay atin
Nadali mo. Unang-una.
Tagos yung ano yung ano ko yung tayo tayo.
Ayos na yan.
Nagabanti.
Ato kung saan guys? Ato.
Dali. Dali.
Ah,
Kadali agad mga idol. Ayan. Ayan o. Diba? Karyada na sila lahat mga idol. Ayan na.
Tayo lang din ano. Yan.
Kadali, unang kuha kay Idol Jamal. Biradang malupit.
Pang, pang ano talaga.
Ang bigas-bigas na mga idol.
Bigat-bigat. Isa lang na ano,
Ayun, may pangulam na ulit.
Lagyan ng isda.
May pangulam na ulit. Pang ihaw-ihaw lang.
Lapa.
Uy, uy.
Marami.
Pang ihaw-ihaw lang. Pagka marami, di pang benta-benta na. <laughs> Ayun o, mga kanonoy, oh. Buhay na buhay.
Marami isda talaga sa Palawan.
Fresh from the sea.
Marami isda sa Palawan.
Daming isda talaga sa Palawan. Alam nyo kasi mga idol, mga sea master tong apat na to. Ano?
Mga ano talaga.
Uh, sea master.
Mga ano yung kamay, yung Malangsa.
Malangsang tubig. Ayan o. Yung isa na yun, nag ano pa ng pangulam si Idol Kabil. Yung mga ano natin.
Ay, ito na.
Mga ka-idol, huli na naman yung pangulam-ulam lang talaga.
Ay ka nakakahuli.
Alo na sila mga kanonoy kay yung may pangulam-ulam na oh. <laughs> May pangulam-ulam na. Siya lang ang nakakahuli.
Ang ulam dapat yan.
Ang ulam. Na gumagawa pa ng ito yung ano mga idol. Ayan, ayan, ayan. Yan yung pain sa pusit. Yan pa lang yun ang dulo yung ano. Yung Idol Kabil lang nakakahuli. Kaso lang hindi pusit. Huli na naman ang pangulam. Patay kang bisugo ka. <laughs> Patay kang bisugo ka. Ayan o.
Malalaki pa naman.
Malaki ang bisugo. Yari ka.
Mapupuno talaga yung balde-balde na yan.
Pagka yung balde na yan mga idol na puno, pambenta na, <laughs> hindi na pansugba yan.
Naiiwan.
<laughs> Ayan mga idol oh.
Pare.
Oh, pang-ihaw. Oh, ayan. Oh, ihaw. Ihaw lang.
Kaya natin ang ano.
Ah, timba yan mga idol. Pain na naman siya. Pag kumain ng pusit mga idol, wala nang bisugo na yan.
Kuya Willie na ako.
Bira! Biradang pamilyado mga idol. <laughs> Ah, tutukan natin ha. Grabe talagang pahuli siya oh. Ah, tutukan natin ha. Oh, ayan oh. Oh. Oo. Oh, di ba? <laughs> Yari kang bisugo ka. Oh, di ba?
Ihaw ka mo.
<laughs> Ihaw ka maya.
Dahan yan.
Siya pa lang mga idol yung nakahuli. Ayan oh. Yari kang bisugo ka. Ano nangyari na naman ang bisugo? <laughs>
Para gusto ko lang, wala nang ibang isda.
Wala nang pusit.
Iyaw lang ihaw.
<laughs> Bisugo na lang. Ah, kanon na yun.
Ihaw.
Atay kang pang-ihaw ka. Ayan o.
Malaki na.
<laughs>
Malalaki talaga.
Atay kang pang-ihaw ka.
Puno ang balde maghapon.
Ah, marami-rami ng pang-ihaw to. Ayan, bisugo.
Hindi na natin kay
Yun mga idol, oh. Grabing huli si Idol Kabila. Oh, pansugba. Yung iba dinaing. Ayan. Dinaing.
May dito sa layo.
Para mamaya pag ano, kung walang ulam, ay may daing ng ulam.
Ito ko ang isab na tamita.
Ang ano. Ano? Kumain na mga idol. Kumain na. Uy, may ata. Ayun oh.
Hindi lang.
Ayun. Ah, dali mo oh.
Dalawang kaway.
Ayan oh.
Ay, lutok ay.
Adali.
Ah, tuwat na.
Mainam talaga si Idol Kabil. Dali.
Ah, dali rin.
Adali. Idol, kumain na. Idol Jamal. Idol Jamal at saka si si Idol Jason. Ayun oh. Yan. Na.
Ay po.
Ako si Idol Kabil. Ah, grabe pagkabuinas na bata.
Ito pa.
Ha? Ayun lang.
Isa yung isa.
Oh, makapigtas.
Gaway natin.
Ito, ito, ito.
Ano lang yung ano niya.
Ito, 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 ito.
Ito yung isa.
Barako. Barako, mga idol. Ayan oh. Ah, ay, ay, ay. Barako. Ayan. Mga idol oh. Barako. Arya, arya. Nakabitaw yung kay ano? Idol Jason. Nakabitaw.
Ito, ano lang.
Sayang.
Hindi natin din na ano, ligtas.
Sayang. Uy, nakalaglag.
Diba na pala?
Sayang.
Ano ano na yung kain ah.
Ay, gaw. Ay, dalawa sana. Oh, sayang ah. Sabay-sabay mga idol. Grabe. Nakabitaw yung kay Idol Jason. Sayang. Parang barako yan, bigat eh.
Master talaga yung ano.
Oh, sayang ah. Kumain na mga idol. Idol Jason. Kumain na.
Dire ka.
Kumain na.
Kumain na. Uy! <laughs>
Yun na yun.
Kumain na yun. Dahil kamuntik pa akong tamaan ng ano, ng ata.
Ayun o.
<laughs> Namarin. Ah, kumain na rin kay Idol Kabil, oh. Pagkadali. Pagkadali na Idol Kabil. Ah, pakaswerte ng kamay, pambigas-bigas talaga. <laughs>
Talaga.
Pambigas-bigas talaga. Ayun na. Maliit lang. Maliit lang mga idol, oh. Oh.
Wala ko na.
Ayun. Ta. Inay.
Hindi ka na dali.
Muntik ko nadali yung ata. Binaril ako mga idol.
Wala sa lang natin yan.
Buti naka ilag pa ako kay Biday.
Hindi ha.
Hmm. Idol. Kumain na mga idol. Mainam talaga. Dito tayo mga idol kay baka barilin na naman tayo ng ata. <laughs> Mamaril yan mga idol. Ah, mamaril ng ata. Mga idol ah.
Ba,
Yan yan. Ayan na oh. Ay, maliit. Maliit. Pero okay na rin.
di bali maliit basta marami.
Bali maliit basta meron. Mga idol oh. Ayun oh. Oh. Ayan oh mga idol. Pusit. Ayan. Kabil.
Pagkaon, pagkaon sa sa.
Pahapon na kasi mga idol oh. Wala nang araw oh. Kaya kumakain ng mga pusit. Yan, tutuhugin lang yan mga idol oh. Ano sa ano, ano. Para buhay pa. Hindi siya mamatay. Arya.
Dalawa na sanggol dito ah. Ako wala pa. Walang tagahila.
Ano muna kami mga idol, mang pang-ihaw mga idol. Si Idol Jericho nag nagpa aso na.
Ano dyan?
Ayan mga idol oh. Ito ang tunay. Ano. Idol Jericho. Dali na.
Ng
Patay kang bisogo ka.
sariwang sariwa.
Sariwang sariwa. Ang ula mga kanonoy oh.
Bagong huli.
Patay kang bisogo ka.
Idol Jericho. Atay kang bisogo ka.
Ihaw ka.
Ihaw ka. Harap niya sa kahit suka lang at saka toyo. Pwede na yan.
Yan.
Sarap ah. <laughs> Yun mga kanunoy, kumain na naman. Dali, ayan.
Baka.
Pusit lumot.
No.
Pusit lumot.
Eh, tuog pa, dili na.
To, to lah.
Tuog na.
Pusit lumot. Na?
Pang ano yan yung
Pusit lumot mga kanonoy. Ayan na. Tuhog ka. Tuhog kang pusit lumot ka.
Gusto daw sariwa eh.
Tuhog ka dyan. Ayan o.
Halo ba ba?
halo yan.
Tuhog ka.
Iya.
Para buhay.
Kala ko parang
Lalaglag ng ano. Lalaglag sa dagat. Dali. Arya.
Pareha lang. Yan talaga.
Arya lang. Kumain na naman mga kanonoy. Siyempre dito tayo. <laughs> Tayo. Grabe talaga ang pahuli si Idol Kabil. Talagang pwede na to sa ano?
Wala.
Ayun. Ay, barako na maliit.
Barako pa rin yan.
Barako na maliit. Baka sumirit.
Hindi rin.
Ayan o.
Ah. Yan oh.
Barakong maliit. Ganon-ganon lang mga kanonoy.
Yan, tawag na.
Kwento-kwento lang.
Dali rin kwentuhan.
Ano? Oh.
Ay, isa-isa lang.
Pa isa-isa lang, tuhog ka.
Isa lang. Oo ka ngayon.
Si Master Tuhog. Dito ka. Tuhog kang barako ka. O, di ba? Laglag. O, Aryada. Arya.
Oh.
Di ba? Arya. Karya na si Idol Kabil. Asa lang binanatan siya ng pasirit nung ano eh. Barako na maliit eh.
Naman.
<laughs> Yun lang.
Oo, ganun talaga. Tulog-tulog naman.
Ba, umihilata si Idol Jeric ah. Meron?
Ay.
Parang meron ah. Meron nga.
Ayun, meron yan. Meron yan.
Meron. Meron nga! Ah, grabe. Huli, huli lang talaga ang bida.
Simple lang ito doon ah.
Ha?
One by one.
Huli lang talaga ang bida.
Ah, bida eh. Alam mo,
Na, huli lang talaga ang bida.
mga balat.
Talaga. Ikaw ba naman na pito yung ano, Taiwan-Taiwan? <laughs>
Anim.
Ay, anip.
Parang ay, babae.
O, di ba? Bae.
Laki na yan.
Basta, basta. Tuhog.
Unang tuhog.
Tuhog ka. Tuhogin mo na yan. Ayan, oh.
Hindi ko pa matuog.
Iyon, oh. Unang tuhog.
Baliktad. Oh, babae pa.
Unang tuhog.
Babae. Oh, babae.
Iyon. Laglag.
Okay.
Arya.
Okay, kay nakaisa na rin.
Isa na rin.
Nabiyak na talaga.
<laughs> Nadali.
Nadali na rin.
Dali, Ariada. Kakain muna kami mga idol. Mga idol, oh. Yan ang ano, oh.
Ano?
Ang ulam mga idol.
Isda.
Diba? Mga idol, oh. Kain muna. Kain muna tayo.
Dagat mo na.
Ulam. Si idol, oh, wala. Doon pa sa isa. Ayun mga idol. Uwi na kami kaya hindi na kumain ng ano, ng pusit. Naghihila na ng pondo si Idol Jeric saka si Idol Kabil. Uh, bukas ulit babalik kami. Si Idol ano, Jason. Pakita namin sa inyo mga idol yung kuha namin pusit. Konti lang. Konti lang. Pero makabenta pa rin, pambawi-bawi krudo. Ayan o. Oh. Kano son? Yung, kailangan ah. Ayun mga idol oh. Diba? Ayan lang. Ayan, mga idol oh. Ayun. Idol Jamal. Ah, ano?
Dalawang piraso.
Ayun oh.
Ito na nila. Dapat yung bukod.
Piraso. Kay Idol Jamal.
Ang sa'yo din.
Mga kanono yo. Pusit lumot oh. Laki.
Jeric, wala na.
Ito mo talaga.
Lumot.
Wala na yun.
Grabe.
Ito po
Yan lang. O, kita-kita ulit tayo bukas mga idol. Ay, uwi na tayo. Ah! Kaya mga idol, kita-kita ulit bukas.